Ikwento niyo po itong inyong reklamo, ma'am.
Pumunta ako sa may Tambunting, Palawan ng Pacheco, Quezon. Mapadala ako ng pera sa Aklan, Batan. Pagdating ko doon, sabi ng teller, cut off na daw.
Opo.
Sabi ko, pwede ba nga hindi ano muna, bukas na lang nila yan kukunin. Sabi na, sige, akin na yung pera mo. Hindi na ko rin pa-fill up. Binilang na lang yung pera. Mm, tapos, binigay sa akin ang control number. Pasado na alas sais, dumating yung text ng Palawan nga naklim daw ni Dennis Paloma ang pera sa Ridel, Bulacan. Bulacan.
Pero kanino ho sana yung pera gusto nyong makarating?
Si Dennis Paloma po.
Kausapin muna natin si Mister Dennis Paloma. Magandang hapon po sa inyo, Sir Dennis Paloma.
Hello, sir.
Noong January twenty, nasaan po kayo?
Dito po sa ano, lan.
twenty-seven.
Opo.
Hindi po kayo na, nagawin ng uh, Plaridel, Bulacan.
Hindi po kasi malayo yun po eh.
Kasi papadalhan ho sana kayo ng pera ni Ma'am Elsa Duyo ng thirty-seven thousand two hundred. Kaya lang po, hindi po nakarating dyan sa Batan Aklan yung pera.
Opo, sir.
Bagkus ito po ay napunta sa Plaridel, Bulacan. Pero ang nag-claim ay Dennis Paloma din.
Pag-withdraw ko dito sa Palawan ng Batan, sabi sa akin po sir ng teller eh, na na-claim na daw yung pera na pinadala sa akin ni Elsa.
Malaking pera to nis eh, thirty-seven thousand two hundred. Kung nakikinig po kay mga taga Palawan, dapat hindi nyo ino-honor yung company I D. Kasi anybody can come up with a uh, fake company name. Mister Christian Abulencia. Magandang hapon po, Sir Christian.
Magandang hapon rin po, sir.
Alam niyo na po itong uh, problema?
Ah, yes, sir. Opo.
Okay, bakit po kayo nalusutan?
Na na-release po yung transaction sa Merlin, which is our Palawan Express um, partner. Yung i-present po ng receiver natin ay company I D at saka voter's I D. Available po naman ito kung i-request lang ng sender natin. Pero kailangan po namin mag, mag-secure ng copy ng police blotter.
Ang control number, mali, binigay.
Um, actually, yung mga ganitong cases po naman natin, hindi naman po namin pinapabayaan yun. Meron po tayong ginagawang formal investigation sa mga ganito po.
Okay, sige.
And then doon naman po sa naging response namin kay Ma'am Elsa Duyo, uh, humihingi po kami doon ng copy ng police blotter sa from P N P para po maibigay namin yung ibang document katulad po ng identification document na binigay ng receiver, yung pong voter's I D niya at saka company I D. Apo, yes sir.
Salamat, sir, at sinagot niyo po yung aming tawag. Ma'am Elsa Duyo, magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon din, sir.
Meron daw ho kayong good news galing po sa Palawan?
Ma Oo, mayroon po. Gintawagan ako ng Puerto Princesa kang na kang Sabado lang po. Nairipan ko na yung pera.
Yung thirty-seven thousand
five hundred ten po.
five hundred ten.
Kasi kasama yung charge.
Ah, so buong buo ni refund, pati yung charge ni refund po ng Palawan uh, Express Padala.
Opo. Opo.
Okay.
Puerto Princesa po ang uh, tumawag sa office sa akin.
Yung main office mismo nila.
Opo.
Okay.
Dito ko na refund sa Pritel.
Tondo, Palawan Express.
Sa, na-refund nyo na po, nandiyan na sa inyo ngayon.
Opo, kang Sabado pa po. Maraming salamat po sa inyo.
Aba. Ay syempre, pasalamatan natin yung Palawan Express Pera Padala. Kayo dyan sa Palawan, kami po'y humahanga sa inyo. Totoo, sincerely, ang aming pong labis-labis na paghanga sa inyo mga taga-Palawan, tinanggap niyo inyong pagkakamali and I'm sure uh, gumagawa na ngayon kayo ng investigasyon kung paano nangyari yon na nalusutan kayo at yung mga empleyadong nagkamali, merong kalalagyan, and then hindi na maulit to dahil maghihigpit na kayo.
At ang bilis ng aksyon, yun ang pinaka-ano doon.
Ang bilis. Palawan,
Mm.
saludo po kami sa inyo. Ganun dapat. Pag merong reklamo, mag-imbestiga kayo at napatunayan nyo na talagang meron kayong pagkakamali at pagkukulang, then ayusin nyo yung problema. So, Ma'am Elsa, okay na po kayo?
Okay na po. Nasolve na problem ko po.
Sige po. Magandang hapon po, Madam.
O, sige po. O, maganda nga po din sa inyo lahat yan.
Sana meron tayong lahat matutunan dito, particular na ito mga pera padala. Hindi lamang po Palawan, kundi L B C, uh, ano pa ba yung mga ibang kumpanya?
Um, Western Union, oo nga.
Western Union, ano pa ba? Cebuana.
Cebuana, yung mga
Uh, sana meron po kayong napulot na aral dito. Especially dun sa mga nagpapadala, uh, dun sa mga netizen, marami sila mga suggestion eh. Sabi nila, eh, lahat naman ng I D na pipeke naman talaga kung gugustuhin. Marami mga nagsabing ganun eh. Yung isang point doon na sabi ko, sinagot ko nga yung nag, ano eh, nag-comment eh, nasa maganda yung suggestion nyo, sana mabase ng mga kinaukulan, yung C C T V.
Mm.
Very important, number one.
Dapat gumagana ang C C T V.
So, lahat ng mga nagki-claim, kunan ng picture. At sana lahat ng pinapadalhan, i-request doon sa mga nagpapadala, pwede ba makakuha kami ng picture noong padadalhan nyo? Madali naman na ngayon eh, di ba?
Ay, oo. Very good ano yan, suggestion.
Di ba? Maganda suggestion yun eh.
Oo.
Kapag mag-claim, kukumpare lang sa picture. Eh, mapipeke mo nga yung pangalan, yung I D, lahat-lahat. Pero yung picture, hindi mo pwede mapeke. Hindi mo pwede maritoke.
Mm.
Magandang suggestion yun. Palawan, saludo po kami sa inyo. Sobrang thank you po, Palawan, at inayos niyo po yung inyo pong problema. Dahil po sa ginawa ninyo, yung mga customer na nakapanood sa Raffy Tulfo in Action, na dati yung customer na nadismaya, babalik po sa inyo, promise. Kasi nakita nila, oh, nat- natural lang naman sa lahat ng kumpanya magkakaproblema.
Oh, in-address yung problema at umaksyon.
Hindi nyo naman sinasadya, hindi nyo naman kagustuhan, especially doon sa upper management ng Palawan, hindi nyo gusto yun. Di ba? Eh, nalusutan kayo ng mga empleyado nyo. Hindi nyo naman kagagawan yun, kagustuhan. Yung empleyado nyo, I'm sure, paparusahan nyo. Pero yung pag-solve nyo sa problema, yun yung importante.
Mm.
Kasi kung akong customer, kahit na nabalitaan ko yung isang kumpanya na nalusutan, ginawan agad ng remedyo, Ibinalik yung pera. Abay, tuloy-tuloy pa rin pagkikipagtransaksyon ko sa sa kumpanyang yan.
Oo, magtitiwala ka pa rin talaga sa kanila.
Yeah. Kaya Palawan, ito sa ginawa nyo, baka dumoble pang inyong customer. Hindi nga, totoo. Totoo. Kasi nakita ng mga ano, customer nila na oh, eh pag may problema dyan, sinusolve?
Oo.
Hindi pabaya, hindi katulad ng iba na maninindigan na ayaw solvein. Okay?
Na hindi walang cover up, walang mm.
Wala. Alright. Okay kayo Palawan. Mabuhay kayo dyan.